Mga ka-viewers, ang gagawin po natin ngayon ay tips para sa simple at madaling paraan po namin sa paggawa po ng pleats ng skirt. Sa Manila paper po muna natin gagawin para mas makita po ninyo at maaari rin po ninyo gayahin kapag kayo na po ang gagawa ng pleated skirts po ninyo. Ang waist po na gagawin natin ng skirt ay twenty-four. twenty-four yung waist po at yung length po ay sixteen. Ngayon, yung twenty-four po na waistline, hatiin lang po natin sa dalawa. Itapat lang po ninyo yung inyong tape measure sa twenty-four, yung dulo sa twenty-four, at yun po ay twelve inches. Yung twelve inches po, pa-, yung isa para sa front, at yung twelve inches ay para naman sa back pattern. Kaya po natin gagawin muna sa Manila paper para mas madali po ninyong makita yung aming gagawin na pinakamadaling paraan po sa pag-pleats po ng skirt. Yung twelve po na waistline ng front, yan po ay i-times lang po natin sa three. Bali, magiging thirty-six po yan. Bali, tatlong parte po yan. thirty-six inches po pag ang kalalabasan, pag tinimes po natin sa three. Kaya yung pinakalapad po ng ating pinaka-waistline sa tela ay thirty-six inches. Hindi po muna tayo maglalagay ng allowance dito tulad po ng ginagawa namin ay hindi naman po talaga kami naglalagay ng allowance sa tela. Maliban na lang po kung sa laylayan ng pantalon, laylayan po ng pencil skirt, at gayon din po sa laylayan ng manggas. Doon lang po kami naglalagay ng, ah, sewing allowance. Ito po, thirty-six inches po yan. Napapansin po ninyo, thirty-six. Gayon din po dito, sukatin po natin yung thirty-six mula sa dulo ng Manila paper hanggang dito po, kung saan tumama yung thirty-six, ay doon po tayo mag-mark.
Mamaya ipapaliwanag ko po kung bakit thirty-six inches yung ating kinuhang sukat. Tupiin lang po natin yung thirty-six. At yung length naman po ay sixteen. Gupitin lang po natin yung ating thirty-six inches na skirt na waistline. Na ito na po yung parang guide nyo sa tela. Dito rin po, magsukat din po tayo ng sixteen inches. Ito po yung ating length at ito po naman ang ipiplits natin na sa pinaka-waist po ng ating skirt. Papaliwanag po namin kung bakit thirty-six ang kailangan lapad ng ating tela. Dahil ang kalahati ng ating waist na sukat na measurement ay twelve inches. Sa twelve inches po ay tigto two inches ang pleats natin. Kaya mapapansin nyo, dito one, two, three, four, five, six. six pleats po ang magagawa natin dito po sa twelve inches na sukat na kalahati ng ating front pattern. Kapag tinupi po ninyo ang two inches, papunta po dito uli sa pangalawa. Ang isang pleats po, ito po ay two inches at yung ilalim ng pleats, two inches at yung kataklob niya ay two inches. Sumusukat po ito ng six inches.
Kaya po ang bawat pleats po na ginagawa natin ay six inches po ang lapad. Ganito lang po ang gagawin ninyo para mas madali po natin maintindihan. Hatiin lang po natin sa gitna yung ating pattern. Ito po ay thirty-six inches po yung kabuuan nito. Hinati lang po natin. Hatiin lang po natin sa tatlo yung ating pattern. Hatiin po natin ng pantay-pantay. Alisin na po natin sa pagkakatupi. At i-mark lang po natin yung mga pinold natin kanina. Ayun din po itong center. Ang gagawin po natin sa bawat mark ay doon po tayo susukat ng two inches. Dahil yun po ang lapad ng ating pleats. Ganito lang po ang ginagawa po namin. Ito pong two inches ay itatagpo lang po natin. Kukonect po natin dito sa minark po natin na susunod na two inches. At yung sumunod po ay ganun din hanggang sa makarating po tayo sa dulo.
Ganyan lang po yung paggawa po namin ng pleats ng skirt. Ngayon, yung paglatag naman nito o pag-layout sa tela, yun naman po ang gagawin natin. Ito pong tela na gagamitin natin ay sinukat ko na po dito na thirty-six inches at sixteen inches po yung lapad. Nilagyan ko na po ng allowance. Mapapansin po ninyo na hindi ko pa po ginupit yung gilid para sa mga beginners po ito na kailangan sa hibla ng patayong tela, doon po ninyo ila-, ilalagay yung pleats na patayo rin po para maganda po yung bagsak at maganda po yung ating magagawang skirt. Gugupitin ko muna. Naglagay na rin po pala ako ng three fourth na allowance, half inch po sa ibabaw, at one inch po na allowance sa ilalim. Pero nasa sa inyo po yun kung gusto po ninyo ng mas malaki pa na allowance. Ganito lang po ang ating gagawin kapag nilatag po natin yung ating tela. Ito ay pwede nyong ibakat o itupi. Kapag nandito po yung allowance, ito po sa mga beginners, pag nandito po yung allowance, ibig sabihin ito po yung wrong side ng tela. Dito po tayo sa harapan, dito po tayo magpo-fold. Tapat lang po natin yung ala-, yung, ah, pattern natin doon sa allowance. Ito po, pwede rin nyo itong markahan para hindi na kayo mahirapan. Mark nyo lang po kung nais nyong i-mark o kung gusto naman ninyo ay diretso tupi na po sa fabric para hindi kayo malito. Lagyan nyo lang po ng pin o ng clip. Ganun lang po. Tapos yung susunod, napansin ninyo na binaba ko po yung pattern para mamaya ay uhugutin lang po natin. Dahil nakaganyan po, ayusin ko lang po ng paganito para mas madali po sa pag-pleats.
Ito po, na-pleats na natin yung ating skirt. Huhugutin lang po natin itong ating pattern. At meron na po tayong pleated skirt. Ito po ay knife pleats, ang tawag po rito. At pwede nyo na po itong tahiin dito para hindi na kayo mahirapan. Ang susunod naman po natin gagawin ay yung school uniform na pleats po. Ang gagawin naman po natin ngayon ng school uniform na pleated skirt po. Ito rin po ang pattern na ginamit natin sa knife pleats ang gagamitin natin. Hatiin din po natin sa gitna at hatiin din po natin sa tatlo. Fold din po natin ng pantay-pantay sa tatlo po. Lagyan din po natin ng mark yung ating mga tinupi. Open lang po natin yung ating pattern. At ito pong pinaka-center, ito po yung pinaka-center para hindi kayo malito ay lagyan natin ng knots o gupit na kaunti para mas ma-emphasize po natin yung pinaka-center. Ito po yung pinaka-center. Sa paggawa naman po ng school uniform, dahil twenty-four inches din po yung ating sukat ng waist, ay twelve inches din po yung kalahati nun. Mula po sa center, ay susukat lang po kayo magkabila ng tig two inches. Bali four inches po yun.
At yung mark natin kanina, doon sa hinati natin sa tatlo, ay doon naman po tayo magsusukat ng two inches at two inches po. Pwede nyo rin ito lagyan ng linya para hindi po kayo malito. Na ang ibig sabihin, ito po yung pinaka-front ng pleats. Ganyan po. Dito rin sa kabila, magsukat din po kayo ng two inches at two inches din po doon sa huli nating sukat. Lagyan din po ninyo ng mark para hindi po kayo malito. Sa knife pleats po ay dire-diretso lang yung ating pleats na papunta lahat kung sa kaliwa o sa kanan. Dito naman po sa ating school uniform mula sa center ay gagawa po tayo ng box pleats. Tupi lang po natin mula sa center. Ito po yung center. Tig two inches po ito. Bali four inches. Tupi po natin. At mula po dun sa minark natin ay dun lang, na, dun lang po natin i-connect. Lagyan po muna natin ng clip. Ganun din po sa kabila. Ito po yung center. Ito yung two inches. Mamaya ayusin po natin yung pagkaka-fold ng ating pleats. Dito naman po, dahil papunta rito yung ating pleats, dito po, ganun din po ang gagawin natin. Kung papunta rito sa left yung ating pleats, pa-left din po. Susunod po tayo sa pleats po dito ang ating center o box pleats po natin. Hanggang dito po sa dulo.
Dito naman po sa kabilang pleats, dahil papunta naman po dito, ganun naman po ang gagawin natin. Dito naman po papunta yung pleats natin. Ito po yung sinukat natin two inches. Connect lang po natin doon sa susunod na marking po natin. Ito po yung huli natin pleats. Connect din po natin doon sa dulo. Ito na po yung ating uh, pattern para po sa school uniform. Ito po, naka-box pleats po siya. Ngayon, sa paglagay na sa tela, ay ganun din po. Katulad kanina, pwede po ninyo ito i-mark at pwede rin po ninyong isabay na po dun sa pattern na ginawa po natin. Muli namin pinapaalala na yung pong uh, wrong side ng tela ay doon po natin ilagay sa ilalim. Patong lang po natin uli itong ating pattern. Tapat lang natin dito sa ating allowance. Lagyan na po natin ng pin para hindi po malikot yung ating pattern. Mamaya alisin po natin. Ito pong pinaka-center. Lagyan din natin ng mark na yung ating fabric. Yan sa center po. Doon po tayo mag-umpisa mag-pleats. Pwede naman po dito. Pero para hindi kayo masyadong malito, dito na po natin umpisahan. Hold lang po natin na ganon. Lagyan po natin ng clip o pin.
Sa mga ka-viewers po namin na hindi pa po nakasubscribe, ay supportahan nyo na po ang aming channel. Subscribe na po kayo at sa mga nag-subscribe po ay maraming maraming salamat po. At sana po patuloy po kayong sumubaybay at pakishare na rin po yung aming mga tutorial videos. Ito po, tinupi ko na po itong pangalawang pleats natin. Nilagyan ko na rin po ng clip. Pwede rin clip, pwede pong pin. At yung huli po natin pleats. Alisin lang po natin yung ating pin kanina. Kung ano po yung ginawa natin dito sa kabila, ganun din po yung gagawin natin dito sa kalahati. Roll ko lang po uli para mas makita po ninyo. Saka po natin hugutin yung ating pattern. Ito na po yung ating pleated skirt para sa school uniform. Sana po ay nagustuhan ninyo yung aming tutorial video. At sa susunod po ay patuloy po kayo sumubaybay para sa mga ilalabas po po namin na mga videos po. Maraming salamat po.